David Licauco, laging bukang bibig si Barbie Forteza.
Chikatezz today.
Hindi talaga nagbabago si David, kung paano niya ilarawan ang working relationship nila ni Barbie, kung panong binibigyan siya ng assurance na magiging okay lang ang lahat.
Barbie's there, so she keeps me, you know, parang I have this assurance na everything's gonna be okay when na everything's gonna be okay when I'm when I'm with her kasi parang um, madali siya katrabaho and uh, we know each other so well.
Lagi niya rin namimiss si Barbie.
Miss mo ako na, no? Miss mo ako na, no? Ah! Miss na miss? Miss na miss?
First semester, first semester kasi um, medyo madalas kami magsama before. Like this time, of course, um, I'm with her again, and I think the following days, uh, we're gonna be together. So we're gonna be together. So hindi ko na siya mamimiss.
Lagi niya rin sinasabing maganda si Barbie.
Totoo naman din kasi yun na uh, maganda nga siya, maganda nga siya.
Nagandahan talaga ako sa kanya nung umpisa pa lang. Nagandahan talaga ako sa kanya nung umpisa pa lang.
Maganda ka talaga kasi. Maganda ka talaga kasi.
At dahil nga sa marami na silang ginawa na magkasama, kaya sobrang komportable na siya kay Barbie.
Sobrang um, comfortable na kami ni Barbie with each other. Dami na namin ginawa. Siya na yung lagi kong kasama. May it be in a music video, to a movie, and now to a teleserye, even like uh, endorsement shoots, interviews. So, smooth sailing lang. Tsaka, yun, syempre happy. Kasama pa rin kami.
Grateful siya na si Barbie ang kasama, sapagkat sanay at napapakalma daw siya ni Barbie, sa tuwing kinakabahan siya.
Super grateful na si Barbie yung kasama ko kasi kapag uh, kasama ko siya, mas dumadali yung buhay ko. Um, of course, super sanay na ako sa kanya. And you know, somehow, uh, she calms me down whenever kinakabahan ako. She calms me down whenever kinakabahan ako.
Lagi niya rin pinapasalamatan si Barbie, sa pagiging good partner nito sa kanya.
Gusto ko na magpasalamat kay Barbie for, you know, like, uh, being uh, a good partner sa industriya to.
Special mention talaga. Saan?
Mm. Sa showbiz kasi syempre na-inspire ako sa kanya, napakagaling niya.
Kay Barbie. Kung mapanood mo man to, salamat sa ano ko, yung yung kapartner ko dito.
Na-appreciate din ni David, na palagi nandyan si Barbie, para sa kanya.
Siyempre si Barbie, she's always been there for me. Siyempre si Barbie, she's always been there for me.
Lagi niya rin ito pinupuri, kung gaano kagaling ito na actress, at marami siyang natutunan kay Barbie.
Nothing but uh, respect for Barbie. Uh, her, her love and passion for acting is super contagious.
Barbie is such a good actress.
Uh, like, she comes on set on time. Like,
She's always on, on time.
like, uh, every time na nasa scene kami, talagang memorize na agad niya yung mga linya.
And she's always ready. Like, never siya nagkamali. And she is very nice. And uh, I see that she's a genuine person. Kaya, yun, masaya siya katrabaho. And marami akong natutunan sa kanya. So, sana sa next show ko, siya, siya, siya ulit yung magiging katrabaho ko. So, yun,
Chikatezz Today.